Sa iba't ibang parte ng mundo may mga kwento mula sa maliliit na bayan na may kakayahang makaapekto sa ating pananaw tungkol sa mundo. Isa sa mga kwentong ito ay nagmula sa Minamata sa Japan. Sa unang tingin, ito'y parang isang local problem ng mga nakaraang dekada. Pero ang mga aral nito ay nagre-resonate pa rin hanggang ngayon. Tara at maglakbay tayo sa mga hiwaga at tuklasin ang Minamata, isang kwento ng mga pusa, tao at ang hindi inaasahang epekto ng mga unchecked actions. Pero bago tayo magsimula, make sure na i-hit mo yung like button at subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mo ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Nakapag-observe ka na ba ng mga pusa? Ang dami nilang surprises. Minsan nakikita mo silang nakikipaghabulan sa mga laser point ng isang minuto, tapos maglaro, magpapahinga sila sa pinakamainit na spot ng bahay mo tapos nito. Kung pwede lang maging pusa, baka mainggit ka. Ang mga cute na creatures na to, natutulog ng halos fifteen hours araw-araw. Oo, fifteen hours. Pero paggising nila, sobrang energetic nila. Gutom sila at ipapaalam sa'yo sa pamamagitan ng malakas nilang miyaw at nagtutungo sa mga lugar na hindi mo inaakalang titignan. Ngayon, isipin mo na nasa Minamata sa Japan ka taong nineteen fifties. Nag-iba ang ugali ng mga pusa sa bayan. Hindi yung usual na kalokohan, pero may ibang bagay na nakapagpataka sa lahat. Parang nakalimutan ng mga pusa kung papaano maging pusa. Parang sumasayaw sila pero hindi sa masayang paraan. Bigla-bigla ang paggalaw ng katawan nila at gumagawa sila ng nakakabahalang tunog. Nakakalito at nakakalungkot itong makita. At habang tumatagal ang mga buwan, may mas nakakatakot pang realization ang dumating sa mga tao ng Minamata. Hindi lang pala mga pusa ang nagkakaganito. Noong nineteen fifty-six, may ilang mga residente ng bayan na nagpakita rin ng katulad ng signs of distress. Parang may unknown force na nakakaapekto sa mga pusa at tao ng bayan. Lahat sila naghahanap ng sagot. May problema ba sa tubig? Bago ba ang sakit na ito? O baka naman may kinalaman ito sa kinakain nila? Walang nakakaalam kung ano ang nangyari. Ang tanging malinaw lang ay may mali sa Minamata. At habang tumatagal ang araw, lalong lumalalim ang misteryo. Hinihikayat ang mga tao na alamin kung ano ang nakakaapekto sa kanilang mga alagang hayop at kapwa residente. Ngayon talakayin natin ang tunay na nangyari sa Minamata taong nineteen fifties. May isang kumpanya, ang Chisso Corporation, na nagtatrabaho sa bayan. Tulad ng ibang pabrika, may mga basura silang kailangan asikasuhin. Dito nagiging komplikado ang kwento. Nagtatapon sila ng sobrang daming basura ng mercury sa kalapit na bay. Ngayon, ang mercury ay hindi lamang mga makikintab na likido na nakikita mo sa lumang mga thermometer. Maaari rin itong mahalo sa iba't ibang bagay at maging nakakamatay.
Baka nagtataka ka, bakit mahalaga ang mercury? Well kasi kapag napunta ang mercury sa tubig, maaari itong magbago ng anyo. Sa kasong ito, naging methyl mercury at nakakatakot ito. Nalulunok ito ng mga isda at iba pang mga nilalang sa dagat nang hindi nila nalalaman. At hulaan mo kung sinong kumakain ng mga isdang yon. Tama, ang mga tao at pusa ng Minamata. Ibinahagi ng World Health Organization ang ilan sa mga nakakatakot na epekto ng pagkalason sa mercury. Maaaring magsimulang gumalaw ang mga tao sa paraan na hindi nila kontrolado, tulad ng mga sumasayaw na pusa. Maaari rin silang makalimot ng mga bagay, magkaroon ng problema sa pagtulog at magkaproblema sa bato. Ang isyu sa Minamata ay naging malaki hanggang sa ito'y nagkaroon ng sariling pangalan, ang Minamata Disease. Libo-libo ang nakaramdam ng epekto nito, bagamat may humigit kumulang na two thousand cases lamang ang opisyal na kinilala. Pero ito ang isang bagay na dapat pag-isipan. Kapag may nakakasamang bagay na napunta sa ating kapaligiran, hindi lang ito nananatili sa isang lugar. Maaari itong kumalat at makaapekto sa lahat ng nasa paligid nito. Sa Minamata, nagsimula ito sa isang kumpanya na nagtapon ng basura sa tubig at nauwi sa pagkaapekto sa buong komunidad. At pinapaalala nito sa atin na bawat aksyon, malaki man o maliit, ay maaaring magdulot ng epekto sa mga paraan na hindi natin palaging napapansin. Kaya sa susunod na marinig mo ang tungkol sa mercury o anumang polusyon, alalahanin mo mga kwento ng Minamata. Ito ay isang paalala tungkol sa mga pagpipilian natin at sa mundo na gusto nating tirahan. Ilang taon matapos ang kakaibang pangyayari sa Minamata, taong nineteen ninety-six, nagdesisyon ang gobyerno ng Japan na tumulong. Nagtayo sila ng sistema para tulungan ang mga naapektuhan. Bawat buwan, yung mga taong naapektuhan ay nakatanggap ng pera ng halos one hundred twenty pounds. Dagdag pa rito, yung kumpanyang responsable sa lahat ng problema, yung Chisso Corporation, ay nagbigay rin ng one-time payment na nagkakahalagang one thousand five hundred pounds sa bawat biktima. Ngayon, baka isipin mo, ayos na lahat. Pero hindi ganun kasimple yun. Malaki talagang epekto na nangyari sa Minamata. Marami ang naniniwala na hindi sapat ang binigay na kompensasyon dahil sa laki ng pinsala. At noong two thousand eleven, mas lalong lumakas ang mga tinig ng taong apektado. Dinala nila ang laban sa korte at nagka-progress naman. Ano nga ba ang resulta? Well, noong March two thousand eleven may mahalagang desisyon ng korte. Pinagbayad ng malaking halaga ang Chisso Corporation. Karamihan sa mga biktima ay nakakuha ng halos fifteen thousand six hundred dollars bawat isa. Bukod pa dito, may malaking pondo rin na itinayo na umabot sa halos twenty-three point five million dollars. At may magandang balita pa. Nagdesisyon ng gobyerno na tumulong at sagutin ang ilan sa mga medical bills ng mga apektado. Madaling balikan at isipin na okay na ang lahat. Pero higit pa sa isang kabanata sa libro ang kasaysayan ng kwento ng Minamata. Ito'y isang paalala sa atin kung ano ang maaring mangyari kapag hindi pinag-isipan ng mga kumpanya ang epekto ng kanilang mga ginawa. At Ang trahedya ng Minamata ay nagpapaalala sa atin na mahalaga ang pagiging responsable at pagmamalasakit sa ating planeta at sa mga tao. Kung hindi, baka maulit lang ang kasaysayan. Mahalaga na maalala natin na hindi lang ito kasaysayan. Ito'y salamin ng mga desisyon natin, ng mga responsibilidad natin at ng epekto nito. Kahit mawala na sa pang-araw-araw na usapan ng pangalan ng bayan, dapat manatili pa rin ang mga aral nito. Siguraduhin natin na hindi lang trahedya ang pamana ng Minamata, kundi pagbabago, paggising at pangakong gagawin natin ang lahat para sa ikabubuti ng mundo at ng kinabukasan nito. Kung gusto mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. At kung meron ka ilang topic na gustong i-cover dito sa channel, lagay mo lang sa comment section at susubukan natin gawin yan. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.